Mga ka-sports, hindi pa tapos ang plano ni Coach Tim Cone para sa Gilas Pilipinas. Matapos ang mainit na ensayo nila kahapon July 7, may mga bagong pangalan tayong nakita sa Gilas Pool. Walang iba sina Zav Lucero, Rhenz Abando at RJ Abarrientos. Posible ba mga ka-sports na secret weapon ng Gilas sa darating na FIBA Asia Qualifiers? Kung trip mo po ang content na ito, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang tanong ngayon ng masa, sino ang mga bagong isinama? Yes mga ka-sports, confirm, Zav Lucero, kasalukuyang PBA rookie ng Northport Batang Pier. Pangalawa, si Rhenz Abando, ang high-flying MVP ng Anyang KGC sa Korean Basketball League. Pangatlo si RJ Abarrientos, ang speedy guard mula sa Japan B.League, ay kabilang na sa Gilas training pool ni Coach Tim Cone.
4 minutes gone by here in your final quarter. Abarrientos goes to the snatch back.
Oh, yeah.
The three is pure!
Now that was a serious move.
Hindi ito chismis mga ka-sports, mismo sa ensayo nakita silang nagsuot ng Gilas jersey kasama ang ibang veterans tulad nina June Mar Fajardo, CJ Perez at Scottie Thompson. At kasama din si Dwight Ramos. Bakit nga ba sila isinama? Simple lang. Si Coach Tim Cone ay naghahanda ng mas bata, mas mabilis at mas athletic sa lineup para sa international tournaments. Si Lucero ay isang athletic forward na may taas, depensa at napakataas na energy. Si Abando naman, proven scorer at elite leaper, may experience na sa Korean at SEA Games. Si RJ naman ay isang natural point guard na mabilis magbasa ng laro at may international experience. Perfect trio para ihalo sa mga veterans ng Gilas. Kung may isasama talaga sa final lineup ang tatlong ito, nako, mas lalawak ang rotation ng Gilas Pilipinas. Hindi na lang umaasa sa core ng Ginebra sa San Miguel, ito rin ay malaking hakbang para sa future. Kasi kung makakalaro na ang system ngayon ang mga batang ito, sila ang magdadala ng Gilas sa susunod na dekada. Kaya ang tanong mga ka-sports, magiging game changer ba sina Lucero, Abando at Abarrientos? Nako, mukhang oo. Ikaw ka-sports, sang-ayon ka bang isasama sila sa Final 12? Comment mo na yan sa baba at huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-share sa kapwa mong basketball fan. Laban Pilipinas, puso. Ingat po kayo.